Good morning, good morning sa inyo mga mga tropa pips. Yan. Okay. Maganda naman ang lasa na nitong ano na to eh, avocado eh. Parang nilagang malunggay lang. Tapos inom ako guys ng gamot guys. Dahil yung pako ay namamaga. Ah. Ah. Eh, sarap guys. Medyo mainit pa guys kasi kakahango lang eh. Ah. Hello guys, magandang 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 umaga. Tanghali, hapon, gabi po sa inyo lahat. Mega mega love shoutout po. Right? Kasi sabi guys, napa, mga napapanood ko sa mga ano guys, sa ibang mga uh, dok doktor na vlogger ay magandang ano daw, magandang gamot ang nilagang ano, avocado, yung dahon. Tapos gagawin mong ano, pinaka almusal, pinaka pinakakape na. So ngayon guys, Ah, kisa mag ano, kisa naman sa ah, kumain pa ako, mag-almusal ako. Ito na guys yung pantunaw ko sa bato guys, kasi sumasakit yung ganito ko eh. Baka sakit sa bato to, eh hangga't may nararamdaman kasi ako, gusto ko ng ano, gusto ko ng agapan. So, yung iba kasi, yung natutunan ko kasi, na-experience ko sa mga sa mga matata- matatanda sa amin ay ang iniinom ang banaba. So, naisip ko lang na uh, nilagang dahon na lang ng avocado. Kaya plano ko sana kanina eh lagyan to ng kape na D X N o kaya Bear Brand. Pero mas minabuti ko na wag ko na siyang lagyan ng mga bagay-bagay na magkakaroon pa ng ibang ano, kulay. Para alam nyo guys kasi ano eh, kaysa uminom ka ng malamig na tubig at kaysa naman din sa uh, uminom ka ng mga buko, uh, ang payo kasi ng mga doktor na napapanood ko ay mas may, mainam na raw ng uh, maligamgam na lamang na tubig sa umaga. Para kasi, di ba guys, yung mga ano, yung mga uh, pag uminom, pag, di ba, di ba pag uh, kumain tayo ng pag, pagkatapos natin kumain, mas pangit po pala yun, yung pagkatapos mo kumain ay iinom ka ng malamig na tubig, yung malamig na lamig na tubig na may yelo pa. Kasi guys, yung mga kinakain natin na mamamantika, hindi pala sumasama sa ano yun eh. Matagal tayo matun- matunawan, tapos hindi sumasama yung ano, yung uh, yung mga, kina, mga kinain natin kolesterol, naiipon lang yun doon sa mga ugat-ugat ng katawan natin. O kaya yung mga yung mga kinain natin na mamantika tulad ng karne. Guys, dalawa lang ang kalalagyan nun guys eh. Yung mga sibo nun, yung mga kolesterol nun guys, napupunta sa mga ugat-ugat natin. Tapos eh, yung iba nga po sa puso. Kaya nga ho guys, minsan tumataba yung puso natin kaya dahil doon sa mga kinakain natin. Maman, ma, mga mamantikang pagkain, ha? Tapos sasabay natin ng soft drinks na, na nagiging sanhi naman ng sakit sa bato. Guys, pasensya na guys ha, hindi ako doktor ha, pero uh, base lang, ibinabase ko lang po yung sinasabi ko doon sa mga napapanood ko at saka sa mga na-experience ko na nagkasakit na ng mga lumaki ang puso, lumaki yung kanilang lumaki yung uh, mga na, na, yung iba nga na-stroke na, tapos yung iba naman uh, Mga ang babata pa na stroke na. Kasi nga guys, nakasanayan nat, nakasanayan, nakasanayan ng mga tao guys na pagkatapos kumain, nagso-soft drinks, ha? Pagkatapos kumain na pagka ang ulam, mga mamamantikang pagkain, mga prito, tapos mga, mga tuyo, na tapos mga tuyo, tapos yung mga baboy. So ngayon guys, pag ininom pa natin ito ng soft drinks tapos malamig, maaaring sirain nito ang ano natin, ang maaaring bituka, atay, lagusan ng ihi, tulad ng pantog. Kaya guys, hindi man ako doktor guys, pero ipinapayo ko lang to sa inyo guys. Kaya nga, minabuti ko guys na magpakulo na lang ng dahon ng avocado. Total, marami rin naman akong tanim na avocado doon sa may tapat ng aming bahay. So, ito na lang. Dapat nga mag-aalmusal ako ng pandesal eh. So, mas mainam pala na uminom ka na lang ng maligamgam na tubig, lalo na may dahon ng ano, uh, pinakulan ng dahon ng avocado. Mas mainam na yung guys, para nalilinis yung mga daanan natin ng ano, ihi, nalulusaw na sumasama sa ihi guys. Yun lamang ang gusto kong mensahe para sa mga kababayan nating nakararanas ng pananakit ng mga pantog, pananakit ng tagiliran, di ba? At para na rin maiwasan ninyo sa mga hindi pa naman nakakaranas ng mga ganito, hanggat maaga rin, eh maiwasan nyo rin ang mga bagay na ikapapahamak na ating kalusugan. Tayo, tingnan nyo naman guys. Ah, uh, tingnan nyo naman guys ang kulay ng avocado guys. Diba? Parang ano lang guys eh. Parang pinakuluan lang naman din na ano, parang malunggay lang. Medyo, oh guys, tanong ko po sa inyo, sino na po ba nakainom ng naka, nakasubok uminom ng ano ng pinakuluang dahon ng avocado?
Tama po ang mga naririnig niyo ang pinakuluang dahon ng avocado.
'Di ba ano lang naman guys, 'di ba? Uh, medyo mapait pa nga yung dahon ng malunggay eh.
A malaking benefit sa kalusugan natin.
Tsaka alam nyo ba guys, yung dahon pala ng avocado guys, ay pwede palang ano, uh, gulayin. Kasi guys, nung minsan nagulay ako guys ng ano, uh, naglagay ako, naggulay ako ng langka guys. Nilagyan ko siya ng dahon ng talbos ng avocado guys. Tapos, hiniwa-hiwa ko lang siya. Uh, sabay nung malapit nang maluto yung gulay na langka guys, nilagay ko guys. Guys, napakasarap guys, parang laing lang ng, parang laing lang. Isipin mo yon, di ba? Ito yung mga, kasi kung yung, yung bunga nga nito, mapahilaw, ginugulay, ginagataan, di ba? Tapos pag nahinog, uh, kinakain pa rin natin. Prutas din kasi ito guys eh. Ay di hamak, sentido common guys, na yung talbos nito, yung dahon nito guys, ay maaari nga pakinabangan, gulayin, o kaya pakuluan nga, di ba? Hmm. Parang ano lang naman eh. Parang ano lang naman eh, parang ah, uh, parang tubig lang na maligamgam lang din, na may konting lasa na dahon. Siyempre dahon ng avocado. Ngayon guys, malinamnam, diba? Kaya yung ano guys, yung natira nito, yung pinakulan kong dahon, uh, sinilid ko sa baso na hindi para hindi siya madumihan. Para para mamayang hapon guys o gabi, it, uh, pakukulan ko ulit, ay siya ko namang iinumin. Then kinabukasan ng umaga, pwede pa siya pakuluan. Ah, di ba? So ngayon guys, uh, sa video ito po, uh, sana may natutunan kayo. Kasi hindi lang para sa akin tong uh, video na to, kundi para sa ating lahat. Kaya, kaya guys, maraming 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 salamat po sa lahat po ng makakapanood nito guys. Dahil hindi ko hindi ko ho ginagawa to bilang content ko lang o vlog ko, kundi para magsilbing uh, uh, kapaki-pakinabang sa lahat po ng manonood nito. So ngayon guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye.
Oy. <coughs> So, ayun guys. Papasok na tayo. Kailangan eh ready ready na lahat guys. Bago tayo mag-umpisa ng trabaho guys, pakukulaan na natin tong dahon ng avocado. Guys, daming kumakain dito guys. Oh. Wow, ang tulin. Grabe guys. Wala pang helmet guys, ang tulin. Ayun, grabe guys. Oh. Tulin ni Kolokoy oh. Tapos guys, yung mga ganyang karamihan ganyan guys, mga walang lisensya yan. <laughs> Hindi tayo naninira guys, pero realidad ng uh, nating mga Pilipino yan guys. Kabataang mga nagmamanehong walang lisensya. Toeng, weng, weng.
Kung sino pa yung mga walang lisensya, yun pa yung mga matutulin magpatakbo. At higit sa lahat guys, ha, ha, karamihan niya mga yan, mga nanghiram lang ng cellphone, nang nanghiram lang ng motor yung mga yan. Diba guys? <laughs> So hindi naman natin kailangan makipaghabulan sa kanila. Importante guys, makakarating tayo ng uwi, makakarating tayo ng wala tayong, hindi tayo nadidisgrasya, hindi tayo walang aberya, walang ano pa mang. Ayun guys, oh. Welcome to my vlog guys. Ayan, may, may kliyente na ako guys, oh. Guys, ito naman guys, dalandan yan guys. May mga tinik siya. Yun. At ito guys, avocado pa yan guys, oh. Laki na. So maraming yung iba guys, yung dumadaan dito guys, nangunguha na lang sila ng talbos ng avocado guys. Kasi siguro tulad ng ginagawa ko, nilalaga din nila. Kasi alam nila uh, na maganda ang guys, na maganda talaga ang ano, uh, katas ng avocado. Maganda sa katawan kapag nilaga. Yun guys, kailangan kong mamitas nito guys. Kailangan natin to sa katawan ng guys eh. Pero pipiliin natin yung, ito naman guys ay dahon ng avocado guys. Tanim ko rin to guys eh. Dito lang sa right of way. So ayan, nakunan ko na yan dati pa. So dito naman tayo patungo. Dito tayo kukuha guys. Ayan. Kailangan pumigtas na tayo nito. Yung kailangan yung malambot, ano pa sa ref. Yung ano pa. Yun. Kakapingin natin to guys. So pwede na to guys. Tatlong pakulo na to. Ah, malaking bagay na to guys sa kalusugan natin. Guys, guys, ito yung tanim kong ano, suha, malaki na siya. Yan, sa harap lang ng aking bahay yan guys. Tapos yung aking malunggay ayan guys, oh. Ah, ah, malapit nang maabot yung bubong ko. Yung isang dalandan na tanim ko guys, nasa right of way din. So magkakapit bahay lang sila. Eh, magkaka-, magkakatabi lang sila. So ayun guys. Lahat naman ng dahon, lahat naman ng dahon, dahon kung tutuusin guys, pwede naman nating pakuluan, kainin, ah, kainin, ah, anuhin natin, ah, ah, inumin natin yung katas, yung sabaw.